Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Jama Jama Vlogs. Walay Views Vlog. Nandito tayo sa bahay na luma na ito. Marami kasi ang nagsasabi na ang bahay na ito ay may mga kababalaghan at mga katotohanang hindi natin maiwasang matanggap at marinig sa ibang tao. Ito po ang bahay na ito. Ito po yung bahay na luma na walang tithan. Marami kasi po nagsasabi dito ang bahay na ito ay may nagpakaramdam, may nakikitang dalawang dalawang bata na umiyak at tumatawa sa pamamahay na ito. Luma na kasi po ito itong nagbahay. Ang ganda pa ng bahay. Iikot muna tayo dito sa kabila kasi iikutin natin ang buong paligid. Kasi nandito po tayo. At ayan, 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 may gumaga. Oh my God, Lord Jesus Christ. Ito po yung bahay. Nakakatakot na pala itong bahay na ito. Wala nang katao-tao. Diyos ko. Ingat-ingat po. Tabi-tabi po. Ikot-ikot lang po tayo. Tabi-tabi po. Ayan po. Ikot po tayo. Kasi maraming kapitbahay dito at namangha at naamis sa, baba, sa bahay na ito. <clears throat> Kasi luma na at nakakatakot din. Kasi may dalang bata daw dito nga nagparamdam. Kasi itong bahay na ito, iniwan po kasi yung bata noon may nagsabi sa akin, tabi po, pasok-pasok lang po ako. Ayan po, ayan yung bahay. Wala nang katao-tao. Diyos ko, may naramdaman talaga ako dito. Tabi-tabi po. Dito po yung hagdanan. Pupunta po tayo sa itaas. Ayan po yung hagdanan papuntang itaas. Tabi-tabi po. Ito na po. Nandito na po tayo sa second floor sa lumang bahay na ito. Tingnan mo guys. Luma na talaga at sirang-sira na. Kasi yung may-ari dito ay umalis na at iniwan nila yung bata hanggang na, na ano sila, nawawala at kinuha ng ibang tao. Bababa na po tayo sa bahay na ito kasi may naramdaman akong kakaiba. Parang, parang may dumarating ng mga gwapo at dito ako nila. Dito po ako nila dinadala paggabi-gabi. <laughs> Nakakatakot ng bahay na ito. Wala nang tao. Ayan po. Yan po ang buong istorya ng bahay na ito. The abandoned house, the old house. Ito po yung mga kasagingan dito. Ayan. Ayan. Ayan po yung mga lumang gripo. Wala na po yung tubig. Ay, sirang-sira na po ay. Ayan, yung sa kabila ng bahay. At dito siya nagsasabi na may magparamdam dito at may isang babae daw mahaba ang buhok at maputi ang mukha. Siguro gumamit siya ng perla kaya ganun, or chinchancho ang pampaputi at or ano, harina kaya puti ang mukha niya. Ayan po yung bahay na luma.